Ayun guys, may anak na yan yung ating rabbit dito. Ayan. Hinihintay ko lang yung customer at pupunta na kami sa trabaho guys. Kasi kailangan matapos ko na rin yung trabaho ngayong araw na to. Eh, nagpapasalamat ako guys dahil marami pa tayong susunod na trabaho. Marami pa tayong blessing. Marami pa. Marami pa tayong gustong gawin sa buhay. At yung aking yard, anong likod ng uh, Saint Mary Homes. Kung yun nga pala, kung gusto nyo akong makita dito sa Saint Mary Homes. Ayan. Yan yung Saint Mary. At ito may kotse rito. Ginagawang kotse rito. So yun. Yung kanilang garage ay yan yung Saint Mary Homes guys. Dito lang ako malapit. Yung ating Saint Mary Homes. Ayan. Ayan yung Saint Mary Homes. Kung gusto nyo bumili ng lote dito sa Saint Mary Homes. Ayan guys, yung kanilang makikita nyo kaagad. Dito lang ako sa tabi nito. Saint Mary Homes. Dito lakad-lakad habang maaga. Tapos na tayo magpakain ng mga hayop natin. Uh, manok, pato, uh, rabbit. Ako na lang hindi kumakain. <laughs> Gagala na pero nakapagpapawis na rin ako dahil nagpako-pako na ako. Uy! Pako-pako na ako ng <clears throat> na, yan nga pala yung aking van. So, hindi ko maharap-harap kasi pinipinturahan ko. Ito pininturahan ko na ito. Yan, pininturahan ko ulit. So, yung gulong na lang at saka itong body. Dahil ito, ah, uh, inano ko na. Yan. Pininturahan ko na yung primer guys. Dito kasi natin. So, tingnan natin kung gwapo pa tayo. Gwapo guys.
Ayun. Ah, magulo pa rito sa loob kasi hindi ko pa naharap nga yung kanyang upholstery, kanyang upuan. Ayan. Ayan yung ating upuan guys. Ayusin natin yan guys. Uh, may ano natin sa sa publiko na maganda. Kaya ayun. Ayan yung yard natin guys. Marami na tayong granite ngayon. Marami na. Marami na tayong stock ngayon. Yan mga stock na natin yan guys. Yan yung stock na natin. So, nagpapasalamat ako dahil kahit na paano umaangat yung ating kabuhayan. Tayo nahihirapan sa trabaho, lagi na tayo may trabaho. So, ito guys, yung kalakata, ang ganda. Ayan yung hinihintay ko na lang matapos yung ano nila, yung ginagawa nilang paglalagyan niya kasi ginagawa pa lang, so hindi pa. Sabi, ang sabi darating daw sila at hinihintay ko lang. Yun ang pwesto namin guys. Ah, sana ay kung hindi nyo pa alam kung uh, saan ang pwesto ko, ay dito lamang ako sa katabi ko ng Saint Mary. Uh, Saint Mary Homes. Yan guys. Yan yung ating pwesto. Mayroon tayong mga paninda dyan. Kompleto tayo dyan guys. At uh, marami marami tayong ano, mai-upload, maiaayos na maiaayos na content natin. So yun guys, maraming maraming salamat sa inyo at sana mag-support tayo para lang may pagpatuloy natin ang pagtutulong sa mga tao. At ibubuhos natin dyan, ultimong singko, hindi ako kukuha sa sahod ko. Dahil kailangan kong itulong sa ating kapwa. Sa mga na, uh, naghihigaos na nahihirapan guys, kailangan ko yun. Uh, hindi pa man uh, mapapanood niyo na sa aking channel ang may mga in-upload na ako dyan na hindi pa man ako namumuni. Eh, tumutulong tayo para mai maiakyat natin yung ating ano, maiakyat natin yung ating bahay guys. Maraming maraming salamat and thank you. God bless sa inyo lahat. Cheers.